What's up, guys? Kasi natin ngayon ay magpipinis tayo nito sa unit. At siyempre, halo tayo ng ivory. Ayan guys, oh. Rosina. Siyempre, may ano din tayo. Lamblak. Wala tayong one sun yellow kasi pwede na may-ari. Siyempre, may ano tayo. Ayan. Top coat semi-gloss. Ayan guys, puti na top coat. Sama natin yung Rosina. Guys, buksan na natin. Oh, ganito lang magbukas, oh. Hilahin lang yung ano sa gilid. Ayan. Ayan. Rosina. Yan itong panghalo sa gawin natin ng ivory or beige. Ito na naman yung lamblak. Ito yung lamblak. Ayan ah. Lamblak. B14 90. Ayan. Ayan guys. Lamblak. Ayan. Siyempre, ito yung ano, semi-gloss.
Ayan. Ayan guys. Yung semi-gloss. Halo na yung gawin natin. Gawin natin beads. Ito yung Rosina. Rosina yellow. Yan, kunti-kunti lang muna kasi baka masubrahan, wala. Wala nang ano, gloss. Di ako naghiwalay kasi walang lagayan. Tsaka yung lamblak. Yan. Kunti lang guys. Ayan. Dagdagan natin ng konti. Ayan. Gawin natin ang ivory. Dagdagan natin konti guys. Kunti lang kasi hindi ako naghiwalay ng puti. Wala akong ano dun. Hindi ako naghiwalay ng gloss na puti kasi wala lagayan. Ayan guys, naging ivory na. <laughs> Ayan guys.
Ayan guys. May beads na siya, may ivory na. Hirap may sisipon tayo. Hirap guys, sisipon ka. Ayan. Ayan guys. Diba? Naging ivory na siya. Ayan. Haluin pa natin. Ayan o. Kanina puting-puti yun. Ngayon, ano na, may kulay na siya. Maganda na to sa wuling. Yung halo nito guys ay rosina lang, yellow at saka lamblak. Pwede rin haluan ng pula. Saka Hanson yellow pwede rin. Eh, medyo tipid tayo. Medyo dark siya na sobra nata ng itim. Pero mas maganda to. Medyo parang dark dark konti. Dagdagan natin konti para ano, makitang kita yung tingkad niya. Yan. So, kung di ka pa nakatry maghalo nito guys, ay siyempre i-try mo na. Magpipinis tayo ngayon dito sa unit. Okay. Siyempre i-try natin. I-try natin dito sa kanina yung takip na puti. Ayan. Try natin dyan guys. Ayan. Ayan, ayan ang kulay oh. Nagkulay peach na, kulay ivory na siya. Ayan. Ayan guys. Ang ganda ng kulay. Kulay beads ivory. Kulay ivory. Dagdagan man natin konti ng ano, para buhay na buhay yung kulay.
Ayan na. Ayun, gandang-ganda na. So, pipinis na natin to kasi Sabado ngayon at sa Lunes ay may trabaho na naman tayo ulit. Ayan. What's up guys? Siyempre, hintayin na natin yung timpla natin na kulay ivory. Tatry na natin yung pagpagulungan natin dito sa wall. So, tara guys, samahan mo ako guys, magpagulong. Try natin. Wow! Ganda yung kulay. Sobrahan ng dark. Ivory na hinalo natin guys yung finish niya guys. Ayan o. Ayan guys, okay, tapos na natin, tapos na tong isang unit guys. Ayan. Ivory. Ayan guys. Bakbakan talaga, napakahirap talaga maging pintor guys. Ang gaganda, ang ganda ng kulay. So, lipat tayo sa kabilang kwarto guys. Ayan. May apat na kwarto pa tayo. So, dito tayo. Ayan. Ito yung pangalawang kwarto na natapos na. Ayan guys. So, studio type lang to, no? Bahay-bahay lang to, no? Ang kwarto presyo nito guys ay 6,000. 6,000 to guys. With aircon na. Ayan. Ayan, napakaliit lang guys. Ayan, no? Napakaliit ng kwarto na to. Pang dalawang tao. 6,000. O, pwede ka rin mag-transient dito. O, depende sa ano, kung 300 per ano, per day. <laughs> So guys, thank you for watching Bysag TV. <laughs>